Hello, kapirasong hipon. Yuhu! Konting salt, pepper, chili. At lagyan na natin ating hipon. Baka po nagtataka kayo, bakit po ako may hipon? Kasi po wala po si Laushi. So makikikain po tayo sa kapitbahay at ito po ang ating share. Yun, para naman maranasan ko yung kaing ano, kaing haragan guys. Tapos lagyan po natin ng seaweed flakes. Yoo! At syempre meron din tayong share na dessert. Yuhu! <laughs> Yummy! And here, ready to serve. Thank you guys for watching. Bye everybody!